Ayan mga katropa, yung bangka na nirescue namin kagabi. Ah, talagang halos wala na mapapakinabangan. Kaya talagang marirepair yan na lahat na, repair na lahat. At malaki-laki dyan ang magagastos ng may-ari.
Ang asawa, huwag lang kayo matakot at mayroon nagtigla sa amin malaking bangka at malak marami, marami akong pasalamat at nakita kami sa malaking bangka.
Ako'y nanalangin po sa Panginoon.
Ilan taon na kayo, tay?
Mautinta na ko.
eighty na.
Um, nalamat nga kita buhay pa nga kita
Ayun.
Kaya tayo mayo.
kami sa laot na nalubog.
Manigay kami.
Nalamat kami nga nabuhay pa sa
Malaking pasalamat.
Oh.
atong Panginoon.
Yan, good morning mga tropa. At ayan yung bangka na nirescue namin kagabi. At tatanungin natin sila kuya kung anong nangyari, bakit sila lumubog. Ayan, andito si Kuya Arnold. Kuya Arnold, pangalan mo ano? Kuya Arnold ano?
Arnold, oh.
Ayan, at si Kuya, anong pangalan ni Kuya? Yung ating kapitan.
Rodel.
Rodel. Ayan, si tatay. Anong pangalan ni tatay? Ano po?
Lordi.
Lorde. Lorde. At saka si tatay, ano pong pangalan?
Oh, Dario.
Ayan, si Kuya Mario. Ayan, Kuya, at paano nangyari at lumubog kayo?
Ang nangyari ito ay alas, alas dose ng tanghali sa laot. Eh, pupundo na sana kami sa, sa ano lubid, ang lakas ng hangin. Tapos sa lakas ng hangin, sumabay yung alon, malakas. Sa tatlong balon lang, sumipa na doon sa bangka namin at napawan sa tubig sa dagat ang kuwan bangka namin. Pawan.
Ah, bali nabutas yung bangka niyo, Kuya, no?
Oo.
Anong oras kayo umalis sa dinahican?
Umalis kami sa Dinahican mga alas onse, alas diyes, alas onse.
Ah, bali, anong oras lumubog yung bangka ninyo na sinasakyan?
Dating kami doon alas dose trenta sa laot na, sa nangyari ana.
Ng tanghali. Anong lumubog, nung lumubog yung bangka ninyo? Ah, mga anong oras?
Oo. Mga balon na alas alas singko trenta.
Alas singko trenta, ano? Ayun, at bali, nakuha namin sila, kuya. Binalikan namin sila ay alas dose na, ano? Ayan.
Oo, oh, alas dose na.
Ay, ilan kayo magkakasama lahat?
Pito.
Ito.
Pito kami kasama.
Ah, bali yung tatlo nandun pa sa bangka, ano?
Tatlo sa bangka.
Ayan mga katropa, at nandun pa yung tatlong kasama nila sa bangka. Bali naroon sila sa palo, sa taas. At lahat ng dala nilang ano, nahulog yung mga konsumo nila, yung bigas, tsaka yung kanilang karne na dala. Pero meron silang na Ano, naligtas na ilang pira, ilang ano ba to? Ilang container? Walo. At ang dala nilang krudo ay labing dalawa, ano kuya, no? Dose. At bali yung apat ay nawala. At yun, bali wala namang masamang nangyari sa kanila at ligtas naman sila lahat. Yan. At nandun pa yung kasama nila, yung tatlo. At babalik kami ngayon, babalik bali namin sila sa Dinahican. Doon, mga taga Rosas, Rosas baga kayo sa Bisaya Village.
Seven
Ayun, Bisaya Village. Ayan. At bali, dahil nasa si Aaron dyan, yung asawa ni Aaron niya, shout out sa asawa ni Aaron dahil sa kanya ay nabalikan namin sila. At kinontak bali si Aaron nung asawa niya. Yung isang kasama namin dito, isa sa sa tropa. Ayan. At wala pa silang kain-kain, bali din na sila kumain kagabi. At yung tatlo nilang kasama doon ay may baong biskwit. Kaya yun na lang muna ang pagkain nila doon. And kuya, mga magkano kaya yung konsumo na nawala sa inyo ngayon sa laot nyo ito?
Nasa fifty thousand.
fifty thousand yung konsumo ninyo. Bali, ito na rin natira, no?
Oo, oh, kasama na yan.
Kasama na ito. Kaya na hindi matatagalan kayo, hindi makakalaot yan dahil sira yung bangka ninyo. Ay, mga ilang buwan naman bago magawa yan, ma-repair.
Ay, baka abutin ng mga isang buwan yan.
Mga isang buwan.
Mga isang buwan.
Ang malaki-laki siguro din magagastos diyan, ano?
Oo, at repair na yan lahat.
Ay, re-repair na lahat. Gagastos kaya yan ng mga magkano sa repair?
Gastos yan na ma... Ah, mga isang milyonan yan.
Milyon, milyon din ano.
Malaki niyan ay. Mga isang milyon.
Ay, ibig sabihin, nire-repair na siya lahat. Papalitan lahat ng parka, ano?
Ha?
Papalitan na lahat ng parka.
Oo, papalitan na. Papalitan na lang yan. At baka madisgrasya pa ulit.
Oo, oh, ayun. Ayun, at salamat sa Panginoon dahil ligtas sila kuya at di naman sila nasaktan. Walang nangyari na sa masama sa kanila. Kaya lang yung mga gamit nila, yung pamiwas nila, hindi na nila nakuha. Ayun, yung mga pamiwas ninyo kuya, no?
Oo.
Wala na. Tapos may foam, tapos yun ang krudo. At yung kanilang konsumo. Eh mga tropa, bali, samahan nyo kami at ihatid namin sila dun sa Bisaya Village sa Dinahican. Yung bangka na yan. At hinahatid na rin sila ng kanilang mga pamilya dun sa Dinahican. Bali alam na rin nung kanilang mga asawa at nung kanilang pamilya dahil nakakontak na nila yung asawa nila kagabi. Ayan. Ayan kuya, anong baka may babatiin kayo at yung ano, ano niyo yung amo nyo? Baka may masasabihin kayo dun sa amo nyo.
Ha?
Ayan.
Kaya sa sabihin sa amo.
Baka may sasabihin kayo dun sa amo nyo, dun sa nangyari sa inyo.
Sabi mo,
Oh.
Ay, kuya, ito, kita mo kami, ay, hinila na kami ng palakaya. Ah, di- paano, eh, disgrasya, eh, patabi na sana kami, kay tatabi kami ng pinag-agan.
grasya.
Ay, bigla lang naman na butas yung bangka. Ay, kaya po kami nalubog. Kaya, sana naman ay mapaayos na rin natin ito at mahirap na pag-ikuan, baka maulit pa uli.
Oh. At para makabawi-bawi na rin sa mga magagastos.
Oo, para naman makabawi sa gastos.
Oh. Ayan. Ano pangalan ni Kuya? Ano may-ari?
Arnan.
Ayan. Si Kuya Arnan.
Oo.
Ah, nasa nasa yung may-ari niya, taga riyan di sa Dinahican.
Sa Manila.
Ah, nasa Maynila sila. Ah, ayun. Naku, nasabi niyo na sa may-ari.
Ha?
Nasabi niyo na rin na nangyari.
Oo. Ay, nandiyan ang kapatid ay.
Ah, nariyan kapatid. Ah, yun, ah, bali alam na rin pala nung may-ari na nangyari sa kanila kagabi. Ayun, at salamat din nga pala sa aming maestro kapitan. Ayan, si Kuya Bulaw, naro sa loob. At nung pagtawag sa amin ay hindi nagdalawang isip na balikan namin itong bangka na ito. At talagang kailangan nila na rescue, kaya talagang binalikan namin. Ayan, tingnan nyo mga tropa, talagang wala na, lubog na lubog. Ayan, bali nakikita nyo may salamin, bali yun yung ano, yung taas niya, yung kamarote niya. Ayun, at yun yung tatlo na kasama niya. Ando sila sa ibabaw ng kamarote. Ay mga tropa, samahan nyo ako hanggang sa paghatid sa kanila doon sa Bisaya Village. Ayan, at kami magbababa na rin ng isda dahil pinauwi na rin kami ni Kuya John kahapon at may isang budiga naman yung huli namin. Ah, kaya babalik na lang uli kami, baking uli kami sa Dinahican. Ayan. Ayan, salamat Kuya. At hatid na lang namin kayo ng maayos doon sa ano, sa ba, Bisaya Village ano.
Oo, sa Manila to.
Ayan, ayan. Oo. Ayun.
Ang asawa, huwag lang kayo matakot at mayroon nagtigla sa amin. Malaking bangka at malak marami, marami akong pasalamat at nakita kami sa malaking bangka.
Ayun.
Bato.
Ayan si Kuya. Kuya, anong nasa isip mo kagabi nung kasalukuyan kayo?
Ay, ako'y nanalangin po sa Panginoon.
Ayun, salamat sa Panginoon at pinakinggan ng panalangin ni Kuya. Bale, naririnig pa rin kayo niya dahil talagang ginabayan pa rin kayo at walang nangyari sa inyo masama. Hayaan nyo na Kuya yung mga nawala nyo pamiwas at mababawi pa ninyo. Importante hindi kayo nasaktan at ligtas kayo na makakauwi sa inyong pamilya. Ayan. At si tatay, may ilang taon na si tatay? Medyo may edad na si tatay ano?
Tay.
Okay, salita tayo. Para makita ang tulo.
Oo. Ilan taon na kayo, tay? At para medyo may edad na kayo, ilan taon na kayo?
Ha? Mga otsinta na ko.
eighty na. Aba,
Sama pa rin.
ba't nasama pa rin kayo sa laot? Ay dapat ay kayo sitting pretty na lang at may, may edad na.
Oo.
Oh, hindi na talaga pwede yan.
Hindi ko lang maglawod.
Ah,
Sabi lang nga bangka, abot na kayo ko sa ibang lugar.
ah, talagang hobby nyo na yung paglalaot, ano?
Abot na ko sa ibang lugar.
Ayun.
Galing sa saan? Cavite, sa Palawan.
Ah, talagang,
Palawan, Tawi-Tawi ni Malabag, Maratuba, Tawi-Tawi, abot ko yan.
talagang ano nyo na yung paglalaot, kuya, ano?
Oo. Oo.
Ayun.
Dagan ko mga, mga apo, mga anak.
Ayan, anong masasabi mo, kuya, at doon sa nangyari sa inyo?
Ha?
Buti't ligtas kayo. Anong masasabi nyo sa pamilya ninyo na walang masamang nangyari sa inyo?
Ay. Eh, kung gano'n, may ang tao, kung mamatay sa laot, di magawa na mangyari.
Ah.
Eh, salamat na lang.
<laughs>
Salamat eh.
Oh, nalamat, nalamat nga kita buhay pa nga
Ah,
Ayun.
kita galing sa laot na nalubog.
Hindi tayo mayo. Manigay kami.
Nalamat kami nga nabuhay pa sa
Malaking pasalamat.
Oh.
atong Panginoon.
Ayun, yun. Opo, tama po yun. Ah, talagang siya, wala po tayo ibang pasasalamatan din kundi ang Panginoon dahil lagi ang nakagabay sa atin.
Na naka, ano, naka, naka,
Ayan, oh. Di naman, di, di naman tayo pababayaan basta wag lang tayong makalimot na tumawag sa Kanya.
ah,
Ayan. Ayan guys, at abangan nyo na lang pagdating doon at papakita ko rin sa inyo yung pagsalubong ng kanilang mga asawa, ng kanilang pamilya doon sa tabi. Ayan. Di, di, at sana mapagawa na ng may-ari yung bangka at nang makabawi-bawi sa gastos at nang hindi mawalan ng hanap buhay itong ating mga kababayan na mangingisda dito sa Dinahican. Ayan. Uh, sige po mga katropa, tabangan nyo na lang yung pagpunta namin sa tabi. Ayun. Yan mga katropa, ang team katropa ay excited na na umuwi sa kanilang pamilya. Ayan. Mukhang sabihin nyo, ma maligo na. Ano, maligo na ba? O si Makmak oh. Talaga. <laughs> Yan, nag-warm up na si Makmak. Ayan, excited na. Bali, ilang araw tayo sa laot?
It's, it's for this night.
Four days. Four days lang ulit kami, kagaya nakaraan na four days din ano. Pero mas maraming area tayo ngayon. Tatlo, apat pala. Noong nakaraan, dalawa lang. Ayan, na, dalawa lang noong nakaraan. Pero yung huli namin mga katropa, halos kasing dami din lang nung huli namin noong nakaraan doon sa dalawang area. Ayan. Shoutout kay Kuya Makoy. Kay brother, mga excited na yung mga yan. Ayan o. Kami lang ni Pogi ang hindi excited ay. Wala kaming asawa.
Sabay, kuhaan mo yung nalubog na bangka.
Pakita natin. Ayan at maliwanag na, kitang-kita na yung uh, bangka na nirescue namin kagabi. Ayan.
Ayan mga katropa, yung bangka na nirescue namin kagabi. At talagang halos wala na mapapakinabangan. Kaya talagang marirepair yan na lahat na, repair na lahat. At malaki-laki dyan ang magagastos ng may-ari. Ayan. At nandun pa yung tatlo na kasama nila. Hindi sila bumaba doon at inano nila yung ibang gamit nila. Ayan, at malapit na kami mga katropa. Siguro mga thirty minutes na lang, nandun na kami sa tabi sa Dinahican. At bago kami dumating ng Dinahican Fishport ay idadamo na nila sa, namin sila sa Bisaya Village doon sa kanila para madala sa tabi yung bangka at nang ma-repair na. Ayan. Para hindi na sila mahirapang maghila pa niyan. Dito lang yata ano. Ayan mga tropa, at sila kuya ay paano nyo kuya madadala yan doon sa tabi? Ay sasadsad. Ah. Yun. Saan diyan kayo kuya? Ano ba sa nando na? Ayan yung mga mga tropa, bali nirescue niya namin sila ay kagabi ng alas dose, oh alas dose ng ating gabi. At yan, bali nasa nakita namin sila simula doon sa pinaglubugan nila ay twenty, twenty milya, ay forty milyahe hanggang dito. Ay hindi pala twenty. twenty milyahe dahil nung kami narito na sa sampung milyahe at saka namin nalaman na tumawag si Kuya Bulo doon sa kapitan ng bangka na yan at tumawag naman si Aaron doon sa kanyang asawa. Kinuha yung number ng kapitan para ma-rescue namin to. At kinuha namin yung pusing, yung pusing yung pinaglubugan nila para mabilis namin sila makita. Ayan. At twelve, one, two, three, four, five, six. Bali, anim na oras namin silang hinihila hanggang dito sa Dinahican.
Ayan, at yung kagabi mga katropa ay gagawin ko na lang part one. Part two na ito at masyadong mahaba yung video namin kagabi. Yung pag, pagkuha ng mga gamit, ibang gamit namin, mga ibang gamit nila rito sa bangka. At sinakay namin dito yung mga krudo saka ibang tao na kasama nila. Ayan. At wala tayong tulog dahil binantayan natin to dahil mayroon tatlong tao ron na kasama nila. Binantayan namin baka mamaya mawasak yung bangka nila ay di namin mamalayan na nawala na, nalaglag na yung tatlong tao, kaya hindi kami natulog at binantayan namin habang inihila namin yung bangka. Lumubog yun. At yung mga ibang pamiusan dito sa Dinahican ay yan yung iba kararating at yung iba hindi pa lumalaot. At yung ibang mga taxi nandito na rin. Dumating na rin nung nakaraan at yung iba nasa laot pa. Ayan nga pala yung kapitan. Ayan si Kuya. Ikaw yung kapitan, di ba kayo? Ayan.
Dan! Ang lubid, kita na buya! Kita na tayo buya!
Ayan, bali tatali sila dito sa buya.
Dulo ng lubid, dulo!
At tatali kayo din sa buya.
Oo.
Ah, malapit na naman sa tabi ano.
Oo.
Ayan, at sinisinyas na ni Kapitan na i-ready yung tali.
Iulog lang, angkla lang, angkla. Ay, bubuya.
At itatali nila sa buya. Ah, ito, ito yata ang buyang ito ano. O yung isa. Ah, malapit na bali sa tabi. Ayan.
Magagis mamaya ng lubid ah. Kaya yung lubid, tatali na lang.
At ito na yung buya na tatalian nila. Ito na yung tabi. Bali, saan, saan kayo dito kuya? Diyan lang sa tapat. Ah, dito lang sa tapat. Ayan. Kita natin to.
Bye, ano na yun, baka may